Hello guys, another problem na naman ng computer. Itong problema na to sa monitor, bigla-bigla na lang siya nag-white screen. Nangyayari ito pag nagalaw yung H D M I to D V I cable ng monitor. Wala kasi H D M I port yung monitor natin, D V I at saka V G A lang. Karaniwang solusyon ko sa biglaang nag-white screen ay pinapatay ko yung monitor by pressing the power button. Most of the time, pag, pag on ng monitor naman, gumagana naman siya agad-agad at bumabalik yung dating display niya. Pag hindi gumagana, tinatanggal ko yung D V I cable sa likod ng monitor at binabalik. Tapos pag ano pa rin, pag ayaw pa rin, ito yung pinaka-best na paraan ng solusyon. Pero huwag nyo gawin sa computer nyo to kung ayaw nyo masira. Ang ginagawa ko is, tinatanggal ko yung H D M I, H D M I na nakakabit doon sa motherboard. Tapos, isasalpak ulit. Pero, reminder sa, bawal yun tanggalin kasi good luck na lang sa motherboard nyo. Kung, para maiwasan nyo tong problema na ganito, pumili kayo ng magandang kable. Huwag yung mumurahin para hindi ka, para hindi nyo to ma-experience yung biglaang white screen. Kaya, yun lang guys. Thanks for watching.